Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa Barangay Tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa Barangay Tayo.
Welcome back po, mga kabarangay. Kanina po, meron po tayong incumbent punong barangay na haharap sa kanyang constituents ng pangalawang beses. Ngayon naman po, meron po tayong bisita na nais po niyang patunayan ang kanyang kakayahan para makatulong sa kanyang barangay. Isang aspirant kagawad ng Barangay Nagkaisang Nayon, Novaliches, Quezon City, former political affairs consultant of Senator Alan Peter Cayetano, youth advocate for Sara Duterte, former executive assistant to Congressman Alfred Vargas, and a Quezon City Leadership Awardee from Congressman Winnie Castelo. Mga kabarangay, aspiring kagawad Ern Abella. Hello po, Hello, welcome.
Welcome, Ern.
Hello po. <laughs> Maraming salamat po, no. First of all, congratulations sa inyong 100 episode. SK
Thank you.
Thank you.
Mai, tsaka Kagawad Butch.
Thank you very much. Salamat at sa 100 episode, special guest ka namin.
Yes po.
Aspirant, isang aspirant po. Alam mo, natutuwa po ako kay Ern sapagkat ang background niya, gaya ng guest natin kanina sa legislation din, sa legislation talaga yung background namin eh. Nakapagtrabaho siya sa Congress, sa Senate, tapos leadership awardee, youth advocate ng ating Vice President.
Senate.
Napagdaanan ko rin po yan nung halos kasing age ko din siya <laughs> nung time na yun, pero dekada na ang lumipas. Napakaganda ng legislative background mo. Ito ba conscious effort sa sarili mo dahil alam mong papasok ka balang araw sa gobyerno o sa politika?
Actually po, yung lolo ko po kasi is before, naging barangay kagawad din po sa Tarlac. Siguro namana ko na lang po sa kanya yung pagiging public servant po niya. And hindi ko talaga ini-expect kasi ako po ay graduate ng BSHRM. So sobrang layo po sa course ko. Pero ang gusto ko talagang course is public administration. So Kagawad Butch, kung di po ninyo natatanong, suki na ako ng mga Supreme Student Government Council. So parang doon po talaga namulat yung aking kakayahan para po tumulong po sa mga kabarangay ko po ngayon sa Nagkaisang Nayon.
Very good. Napakaganda. Pero dahil nga meron kayong dugo sa politika, ang lolo mo ay nagsilbi, siguro malakas ang napagbanahan mo sa kanya. And I'm sure you're a very learned person. Hindi ka lang mahilig magbasa at maganda experience, pero I'm sure someday you will become a public intellectual kasi sa iyong stand, sa iyong pananalita, eh, halatang halata naman, SK Mai, na talagang may pinanggalingan. Pero yung kanyang pupuntahan Eh, masalimuot, mapuot, at mahirap.
<laughs> Opo, totoo po.
Iyan ang Barangay election sapagkat alam natin, Aspiring Kagawad Ern, na iba ang politika ngayon eh. Hindi tumitingin ang tao sa background. Tsaka hindi rin sila yung bang iba, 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 iba ngayon ang politika. Masyadong handa ka ba? Kasi sa iyong murang edad, sasabak ka na kagad. Handa ka ba in terms of, not sa qualifications, alam ko handang-handa ka sa qualification, pero in terms of sa iyong puso at damdamin na tatahakin mo itong maruming landas na ito?
Actually po, no, aaminin ko po sa mga kabarangay ko, no, hindi po ako mayamang tao. Pero kung pag-uusapan po natin yung kagalingan, kahusayan, at talagang mapaglilingkuran ko po yung aking pong mga kabarangay dahil alam po nila, maaasahan po nila ako pagdating po sa mga kagalingan po, pagdating po sa usapin po ng barangay at ang usapang politika po dahil subok na nga po ako, eksperyensado, at alam ko naman po, kwalipikado po talaga ako para po tumakbo bilang isang kagawad.
Yes, napakagaling po. Alam niyo po, Kags Butch, habang pinapakinggan ko po siya, no, na ang galing po niyang magsalita pa lang. So parang alam ko na po talaga agad na marami na po siyang baon-baon talaga na experience.
Parang yung isang naging guest natin, si SK Regio.
Opo, Si SK, opo.
Oh, parang ganun din, team magkatipo sila eh, no?
Naalala ko nga po sa kanya, si SK.
<laughs>
At banggitin lang din po natin na ang background mo talaga ay legislation. Na banggit natin kanina na nanggaling ka na sa Congress, sa Senate, at meron ka ding mga awards na nakuha. Kung sakaling mananalo ka bilang kagawad, anong unang-una mong ordinansa na gustong isulong para sa inyong barangay?
Yes, SK Mai, actually, sa amin po kasi, medyo nagkakaroon po kami ng mga pagkukulang pagdating po sa mga edukasyon. And honestly, sa laki po ng barangay namin, we have 60 factories po. Gusto kong tutukan yung employment po sa amin and magtatayo po kami ng mga ordinansa na kung saan paiigtingin po namin, palalakasin po namin na yung lahat po ng mga may kakayahan po na magtrabaho po doon po sa mga pabrika na pwede po sa aming lugar, eh sila po yung bibigyan po namin ng pangunahing importansya para po makapagtrabaho po doon sa mga factory kaysa kumuha po sila doon sa iba pang mga lugar po. At siyempre, yung mga kabataan po natin, hindi po natin pababayaan dahil ang mga scholarship programs po yan, nagkalat po yan. Honestly po, this coming Monday, bukas, Monday po, August 7, meron po akong scholarship program. So magbibigay po kami ng full scholarship para po sa lahat po ng mga college students from first year to fourth year. Libre po yan, sagot po dahil nakipag-ugnayan po kami sa isang eskwelahan po para po makapagbigay po kami ng tulong po doon po sa mga gusto pong makapag-aral po sa aming lugar. So mga ordinansa po, no, napakarami po kasi ng committee ng isang barangay. So with regards po sa lahat po ng committee, kung ano man po yung maibibigay sa akin ng committee po ng amin pong kapitan, Siyempre, magtutulungan po kami, babalangkas po ako ng mga ordinansa, magpapanukala po ako para po makatulong po doon sa amin pong barangay captain, no? So, kung ako po, tatanungin po ninyo, sana bigyan po nating daan yung mga totoong magbibigay po ng serbisyo na may puso po doon po sa ating barangay. Yung mga totoong determinado po na maglilingkod sa ating lugar, yung may dignidad at may malasakit po talaga, yung talagang kayang-kaya po talaga na maging isang lingkod bayan.
Ayan. Napakagaling. Alam mo, <clears throat> pag ako yung kapitan mo, alam mo kung anong committee yung bibigay ko sa'yo?
Yes po, Kagawad.
Committee on Youth. Kasi yan naman talaga yung na-mention mo kanina.
Yes po.
At ikaw ay isang youth advocate ni Vice President Sara Duterte.
Duterte.
Hanggang ngayon ba ba?
Yes po. Actually, SK consultant po ako ngayon. Ang hawak ko po ay 68 barangays all over the Philippines. So, currently, ako po ay humahandle po ng mga usapin po pagdating sa mga kabataan. Pero since ako nga po ay tatakbo na po bilang independent, medyo napapabayaan ko po, aaminin ko. Pero malayo man po ako sa kanilang lugar na andito po ako, lagi ko po silang sinusuportahan. Hindi ko po sila pinababayaan dahil ang pagtulong po natin, kailangan po yan 24/7 nga po, sabi nga po nila.
Totoo.
Bakit mo napili at matindi ang iyong puso? Malapit ka sa mga SKs. Oh, dahil ba marami magaganda? Kagaya ng SK man?
<laughs> Actually, yun nga, Kagawad Butch, eh, kasi lagi ako napagkakamalan na SK chairman po yung tinatakbo ko po, no?
<laughs> Correct. Oo.
Sa tuwing nagsasalita po ko dun sa amin sa barangay, akala po nila SK chairman po yung tinatakbuhan po. Hindi po, kagawad na po yung tinatakbuhan ko. Pero masaya po talaga sa kabataan dahil siyempre sila nga po ang pag-asa ng ating bayan. Sa kanila po nagsisimula ang lahat. Balang araw po, sa susunod na henerasyon, sila naman po ang uupo doon din po sa amin pong magiging pwesto kung sakaling maging lingkod bayan po ako kung papalarin.
Ay, may dumaan na.
<laughs> Parang may
Alam mo, na ano kami ni SK Mai kasi, oo, napaka, well, swerte natin kasi yung mga kabataan, hindi naman talagang batang-bata, no? Si Kagawad Ern, eh, you are already 33, ano?
Yes po.
Okay, hindi naman, mukha lang siyang bata. Pero karamihan ng mga nagiging guest natin, SK, dito, yung mga kabataan talaga, mga magagaling. Kagaya nung isang kapitan na naging guest natin, si Kapitan Sonny Santiago, na-elect siya na kagawad una bago siya naging kapitan. He was in his early 30s. Two-term kagawad siya eh. So, iba talaga ang kabataan pagka kumilos at saka naandyan yung mga bagong ideya. Ngayon, maiba ako, naku, hindi ko na tawagin SK.
SK, yun nga po.
<laughs> Maiba ako, kagawad. Na aspirant kagawad muna ang tatawag ko sa'yo, Ern, ha?
Tumatakbo kang independent. Napag-usapan din eh dati na mahirap tumakbo ng independent. Bakit sa puso mo napili mo mag-independent? At meron ka bang team na sinasamahan o meron ka bang sinusuporta? Kamusta ang iyong kampanya?
Ayan, hindi po ganun sobrang kahirap ang maging isang independent kasi honestly, it is an advantage for us kasi nga, siyempre, marami pong tumatakbo sa amin ngayon sa Nagkaisang Nayon, tatlong team. At least lahat po sila pwede kong pakisamahan. Unang-una na po yun. Siguro po, medyo disadvantage lang po sa pagiging independent dahil siyempre, sarili mo lang po yung bubuhatin mo, sariling bangko mo lang po yung kailangan mong buhatin, wala ka pong team na pinakikisamahan. Pero, and somehow, sabi nga nila, kung gusto mo po talaga maging isang lingkod bayan, lahat po gagawin mo, makatulong man po sa tao. Sabi nga po sa aking plataforma, serbisyo muna, pagbabago ito na. So, kung yung iba po, plataforma muna, bago po porma. Sa akin po muna, serbisyo muna, bago po plataforma, no? So, kahit hindi pa po tayo nakakaupo sa pwesto, tuloy-tuloy lang po yung pagbibigay po natin ng serbisyo po para po sa barangay na Nagkaisang Nayon.
Alam niyo po, Kags Butch, lagi po akong naku-curious, ano, para po sa mga independent po na tumatakbo. Paano niyo po ba sinisimulan na ipakilala yung sarili ninyo sa mga kabarangay ninyo? Dahil, yes, you have the experience at hindi naman talaga maikakaila na madami ka lang alam pagdating dito sa pagsisilbi sa ating bayan. Pero paano mo siya nababahagi sa mga kabarangay ninyo? Dahil yun yung mahirap, yung magpakilala ka talaga at talagang malaman nila kung ano yung kaya mong gawin para sa mga kabarangay.
Honestly, natutunan ko talaga yan nung panahon pa nung nandun ako kay Congressman Vargas. No? So, ang dami kong natutunan sa kanya na ina-apply ko ngayon. Bilang independent, so kailangan talaga marunong ka makasalamuha sa tao. So, kailangan paano ka makilala? Ayan, may mga birthday party. Kahit hindi ka imbitado, kailangan mong pumunta para magpakilala. So, kahit may dala ka na kahit konting regalo. Tapos may mga patay po na kailangan po namin makiramay para po syempre yung pamilya po eh kahit papano matulungan din po namin on somehow. At syempre, hindi po nawawala yung mga organizations po, yung mga homeowners associations. Kailangan din po namin pong puntahan isa-isa para po makilala po nila kami. At syempre kami po, makipagkilala rin po doon sa mga tao po na nasasakupan po namin.
Kamusta naman, Kagawad, ang ayoko sanang pag-usapan na rin, no? Kaya lang kailangan pag-usapan dahil ang politika sa Pilipinas, eh, yun nga, kinakailangan gumastos, mga ganon. At na-mention mo nga kanina, ikaw ay kandidatong walang pera. Ibig sabihin, hindi naman sa walang pera, pero ibig sabihin, may mas malalim na punto si aspiring Kagawad Ern po doon sa sinabi niya. Kasi Ang nangyayari sa election ngayon, bilihan ng boto, mga ganyan. Pero naandito ang isang kandidato na maganda ang kanyang legislative background. Kamusta naman? Dahil hindi natin maiwasan yung may mga nahiram o may humihingi at saka syempre panregalo at pangmerienda. Kamusta yung lakad mo pagdating doon?
Ayan, in terms po financially, no? So, hindi po talaga naiiwasan na gagastos ka talaga pagdating po doon sa pangangampanya. So, kahit na po independent po kami, we are trying our best na makipag-ugnayan po doon sa mga kaibigan po namin na tumutulong po sa amin, nagdo-donate po sila. At yung mga impluwensya po na ginagamit po namin, syempre may mga connection naman din po kami. Ginagamit po namin siya para po sa magandang hangarin po namin, para makapagbaba po kami ng mga programa at saka po ng mga serbisyo po na pwede po dito po sa aming barangay. Lalo na po ngayon, ang dami pong programa ng ahensya po ng gobyerno. Kung ikaw po isang magaling po na lingkod bayan, lumapit ka lang po sa kahit na anong ahensya, meron po tayong TESDA, meron po tayong DSWD, DOLE, napakarami po natin na pwede pong hingan ng tulong para po ilapit po yung serbisyo po diyan po sa atin pong mamamayan.
Alam mo, Ern, tama yung sinabi, no? Hopefully, mana ka sa lolo mo. Hopefully, sana maipanalo mo yan, ano? Pagdasal ka namin dito sa Barangay Tayo. Tama yung sinabi niya, iba talaga may alam, ano? Marami talagang malalapitan ng taong bayan, hindi lang ang barangay. At kung lumapit naman sa barangay at hindi maibigay sa taong bayan, pwede ang barangay lumapit doon sa mga na-discuss niya, pati na rin, damay na natin yung PCSO, na talagang lapitin talaga, lalong-lalo na pag medical emergency, na hindi kagad makapaglabas ng budget ang barangay.
Opo.
Pero ang PCSO, handang-handang tumulong kahit na up to 35,000, depende sa sakit at depende sa kailangan ninyo. Kagawad Ern Abellera?
Abellera po.
Abellera, I'm sorry. Abellera, I'm sure maririnig ka namin in the years to come. Pero ngayon nga, sa una mong pagsabak, ano maiiwan mong mensahe sa ating mga televiewers who wishes you the best of luck at sa iyong mga constituents na rin sa Novaliches?
Sa lahat po ng nanonood po, no, sa Barangay Tayo, sa darating po na Oktubre, ang lagi ko lang pong sinasabi rin po sa mga kabarangay po namin, no, bumoto po tayo ng ang wasto. Isipin po natin yung kandidato po ay talaga po bang kwalipikado. Sabi nga po nila, right person for the right position, no? Tamang tao para sa tamang pwesto. So, isipin po ninyo mabuti kung ito po bang kandidato po na to ay talagang kwalipikado para po pagdating ng panahon hindi po nila pagsisisihan yung kanila pong naging boto.
Maraming maraming salamat, Ern, at napakagandang mensahe niyan para sa ating mga kabarangay.
Thank you.
And we wish you the best of luck sa iyong pagtakbo sa darating na BSKE. At maraming maraming salamat, mga kabarangay, sa inyong pagtutok sa isa na namang araw na punong-puno ng makabuluhang talakayan na nagbibigay ng aral at inspirasyon para sa ikagaganda ng serbisyong barangay.
Ako po muli ang inyong lingkod, SK Mai Salazar, kasama ang ating Pambansang Kagawad Butch Serrano. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na linggo dito lang sa Barangay
Tayo at magdadamayan.
Sa barangay tayo, ikaw at ako. Sa barangay tayo, oh. Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.